Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Aries ngayong araw. Mabilis kumilos at hindi mahilig sa paligoy-ligoy. May ugali na ayaw sa pakikialam sa trabaho lalo na kung siya ang namumuno. Maingat sa mga sinasabi at ayaw ng sigawan o tensyon sa paligid. Kapag nagplano, gusto ay agad may resulta. Marunong ding umunawa pero hindi nagpapagamit. Sa tahanan, gusto ay diretsyong usapan at ayaw sa matagal na drama. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang apoy, kapag pinabayaang kumalat, maaaring makasira. Kaya kontrolin ang init ng ulo. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Taurus ngayong araw. Tahimik pero hindi nagpapahuli sa pag-iisip. Ayaw sa nagmamadaling desisyon lalo na kung may kaugnayan sa pera. Marunong humawak ng responsibilidad at may malasakit sa bawat hakbang. Mas gusto ang makabuluhang pag-uusap kaysa sa chismisan. Maalalahanin sa pamilya at tapat sa mga gawain. Kapag nasaktan, matagal bago makalimot, pero hindi naghihiganti. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsang mabagal pero tiyak, huwag ipilit ang hindi pa panahon. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Gemini ngayong araw. May kakayahang makisama sa iba pero mabilis magsawa sa paulit-ulit na gawain. Maayos kausap pero minsan hindi natatapos ang sinimulan. Gusto ang mga bago at masiglang gawain, pero kailangan ding ituon ang sarili sa mga obligasyong hindi na pwedeng ipagpaliban. May kabaitan sa puso, ngunit ayaw magpautang sa ngayon para makaiwas sa problema. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay pabago-bago, manatiling matatag sa gitna ng pagbabago. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Cancer ngayong araw. Maingat sa desisyon lalo na kung may kaugnayan sa pamilya. Mahalaga sa kanya ang emosyon ng mga nasa paligid, kaya mabilis makasense ng tensyon. Hindi mahilig magsalita ng sobra pero kapag nagbitaw ng salita, may bigat at damdamin. Mahilig sa katahimikan at kaayusan sa loob ng bahay. Maingat sa pera, hindi basta-basta gagastos kung hindi para sa tunay na pangangailangan.
At tandaan, ang kalikasan ng tubig ay hindi dapat maliitin, sa katahimikan nito, may malalim na lakas. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Leo ngayong araw. May tindig at paninindigan sa mga bagay na pinaniniwalaan. Hindi basta bumibigay sa presyon ng iba at kayang tumayo sa sariling prinsipyo. Mapagbigay sa pamilya pero may hangganan ang pasensya kapag naloko. Gustong maayos at organisado ang paligid. Kapag gumagawa, nais ay may kalidad ang resulta. May lamang sa taong mahal pero hindi nagpapakita ng kahinaan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang araw, nagbibigay ng lakas, pero pwedeng makasunog kapag nasobrahan. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Virgo ngayong araw. Detalyado sa lahat ng bagay, mula sa trabaho hanggang sa gastusin. Hindi basta pumapayag sa palpak na resulta. Mas gusto ang may sistema ang lahat ng ginagawa. Maingat sa mga kinakausap, at hindi agad nagtitiwala hanggat walang sapat na dahilan. Minsan tahimik lang sa sulok, pero sa loob ay iniisip ang solusyon sa problema ng iba. Sa tahanan, gusto ay malinis, maayos, at walang gulo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay banayad pero sigurado, kaya mas mainam na maging handa sa mga maliliit na bagay. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Libra ngayong araw. Maingat sa pagbitaw ng salita lalo na sa mga sensitibong usapan. Marunong magtimbang ng sitwasyon at hindi basta nakikisawsaw sa gulo. May likas na pagkamarespeto at ayaw sa sigawan o pangungutya. Mapagbigay sa tahanan pero may hangganan din kung nararamdaman na naaabuso. Mahalaga sa kanya ang balanse, sa pera, sa emosyon, at sa relasyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsan tahimik pero may biglang pwedeng bagsik, kaya panatilihing mahinahon ngunit handa. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Scorpio ngayong araw. Tahimik pero mapagmasid. Hindi palasagot pero alam ang kanyang paninindigan. May tapang na hindi ipinapakita kundi ginagawa sa tamang oras. Hindi madaling mapaikot lalo na sa pera at tiwala, pinuprotektahan ang pamilya at relasyon na parang kayamanan.
Ayaw ng pakikialam sa personal na buhay at lalaban kung kinakailangan. At tandaan, ang kalikasan ay may lalim, ang mga katahimikan, pero sila ang kadalasang may dalang bagyo, mag-ingat sa pagbibigay ng pagtitiwala. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Sagittarius ngayong araw. Bukas sa mga ideya at laging may dalang bagong pananaw. Ayaw ng paulit-ulit na problema kaya agad hinahanap ang solusyon. Masayahin sa labas pero seryoso sa loob, lalo na sa usaping trabaho at pera. Hindi sakam sa tulong, pero alam din kung kailan dapat umatras. Sa relasyon, gusto ang kalayaan ngunit may malasakit pa rin. At tandaan, ang kalikasan ay hindi nakakulong sa iisang anyo, kaya pahalagahan ang balanse sa pagiging bukas ang isipan at pagiging laging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Capricorn ngayong araw. Praktikal at hindi nagpapadala sa emosyon kapag may kailangang desisyonan. Maingat sa pera at hindi madaling mapasubo sa mga alok na hindi sigurado. Tahimik na kumikilos at hindi nagmamayabang sa mga nagagawa. May pagpapahalaga sa oras kaya ayaw sa mga bagal at padelay. Sa relasyon, tahimik pero may lalim ang pag-aalaga. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay nakabatay sa sinasabing tiyempo, kaya piliin ang tamang panahon bago gumawa ng hakbang. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Aquarius ngayong araw. May sariling paraan ng pag-iisip at hindi basta sumusunod sa uso. Mapagbigay sa pamilya at kaibigan pero hindi nagpapagamit. Marunong makinig, pero hindi agad nagpapasya hangga't hindi kumpleto ang kaalaman. Ayaw sa drama at mga paikot-ikot na paliwanag. May malasakit sa kapwa pero mas pinipili ang katahimikan kaysa makipag-alitan. At tandaan, tulad ng hangin, ang kalikasan ng isang Aquarius ay malaya, pero laging magdadala ng direksyon para hindi maligaw. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Pisces ngayong araw.
Madalas tahimik pero malalim mag-isip. Marunong magdamdam pero hindi agad nagpapakita ng sama ng loob. Laging iniisip ang kapakanan ng iba kaya minsan nakakalimutan ang sarili. Mahilig tumulong kahit hindi hinihingi, ngunit kapag nasaktan, mahirap nang bumalik sa dati. Maingat sa gastusin pero mapagbigay sa pamilya. At tandaan, ang kalikasan ng tubig ay mapagkumbaba, pero kapag bumaha, lahat ay nadadala. Mag-ingat sa pagpipigil ng damdamin.